Hello everyone! Sa lahat na nagtatanong kung paano ba magta-track ng ating mga order dito sa ating Lachicae Home Curtains, tara, turo ko sa inyo. Una, punta tayo sa ating TikTok app at dumiretso tayo dito agad sa ating profile. Dito mga mami, kung makikita nyo yung your order. Yes, pindutin natin yung order, yung or yung tatlong tuldok dito sa ano sa taas. Tapos makikita natin dito yung ano setting, yung setting and privacy, at makikita natin dito your order mga mami. Ayan, pag nakita natin your order, yes, click lang natin yan at dito na tayo mapupunta. At ayan na, nandiyan na yung mga babayaran natin, yung mga ipapaship pa lang, yung mga na-receive natin. Diyan natin makikita ha, at uh, malalaman yung status, yes, ng ating in-order. Di ba napakadali lang mga mami? Napakasimple. Yes, napakadali lang mga mami. Doon natin makikita yung map, tapos nandun din yung kung saan na bang hub dinala ang ating parcel. Doon din natin malalaman kung sino yung rider na may dala ng ating mga parcel, mga mami. Di ba napakadali lang mga mami? Talaga namang hindi ka kakabahan. Kaya ano pa hinahantay nyo, manood na ng aming live Monday to Sunday, seven A M up to twelve midnight. Kaya tara na, manood, umorder, at mag-done checkout everyone.